Hey mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Ngayon ay pag-uusapan natin na mga pwede mong gawin kapag ayaw mag-message ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masanda po tayo. At muli, be inspired! Ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired kapag hindi ka message ng isang lalaki, manahimik ka na sa pangungulit at pang-aaway sa kanya. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang magkaroon ng pag-asa na ang lalaking mahal mo o partner mong lalaki ay muling magparamdam o mag-reply o mag-message sa'yo. Ka-inspired, ang sa pinakadahilan ng karamihan ng kalalakihan sa buong mundo kung bakit sila ay tumitigil na makipagkomunikasyon at magparamdam sa isang babae sapagkat yung babae ay masyadong talaga namang palaging nangaaway. Diba? At sobrang nangungulit. Hindi yung iba lang to, para sa iba to na yan ang dahilan. Dahil palagi nangaaway. Kung hindi ikaw to, maaaring sa ibang sasabihin ko mamaya, ikaw yun. Pero ngayon, ito para to sa mga babae na ang dahilan kung bakit ang lalaking mahal nila ay hindi nagpaparamdam sa kanila ngayon sapagkat sila ay palaging napaka-toxic. Talaga naman ka-inspired. Huwag kang maging ganyan. Itigil mo na yan hanggat may pagkakataon pa. Tapos pag hindi na nagparamdam, nangungulit ka na. Tigil mo na yan ka-inspired. Huwag mo na siyang awayin pa sa mga message mo, sa chat man yan, sa messenger, sa text, or kung saan man yan. Talaga naman tumigil ka muna sa talaga namang panggigera mo sa kanya. Kaya hindi re-reply yan eh. Kaya hindi nagpaparamdam sa'yo, isa ka rin eh. May ugali ka din kasi. May attitude ka. Ang pangit ng talaga namang pinapakita mo sa kanya. Paano babalik yan sa'yo? Paano ka niyan kakausapin? At mas lalo mong winawala ang pagkakataon at pag-asa na maaaring bumalik ang lalaking yan sa'yo. At sa sobrang kulit mo, talaga namang ka-inspired, iniiwasan ka na. Yung iba sa inyo, binlock na. Yung iba sa inyo, in-unfriend na. Yung iba sa inyo, talaga namang nilayasan na sa bahay. At binlock na sa lahat ng SOCMED. Ka-inspired, itigil mo na yan. Upang talaga namang ka-inspired na lalaki ay maaring magkaroon ng pagkakataon sa kanyang puso na hanapin ka. Oo, magkakaroon ng pagkakataon sa kanyang puso na hanapin ka niya sa mga panahon na binibigyan mo siya ng peace of mind. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga pinakasikreto upang ang lalaki ay mamiss ka at makita ang halaga mo kapag binigyan mo siya ng space. Kapag binigyan mo siya ng pagkakataon na magkaroon naman ng peace of mind, kapayapaan ng buhay, kapayapaan ng pag-isip, kapayapaan ng damdamin sa mga pagkakataon na yon, napakasarap magmuni-muni.
Napakasarap balikan ang nakaraan. Napakasarap balikan talaga naman ka-inspired ang mga alaala niyong dalawa doon ka-inspired. Maaaring bumalik ang value o halaga mo. Dahilan kung bakit ang lalaki ay maaaring bumalik sa'yo at muli nang mag-message sa'yo ka-inspired. Sa isa mga dapat mong gawin, dapat mong tandaan, at dapat mong subukan, at dapat mong talaga naman ka-inspired baguhin niya sa sarili mo. Ang palagi mong pang-aaway sa partner mo at pangungulit mo upang talaga lalaki ay ka-inspired magbago ng tingin sa'yo. Ka-inspired, kailangan mong talaga namang ayusin din ang sarili mo. Hindi sa lahat ng pagkakataon ng lalaki may problema. Hindi sa lahat ng pagkakataon ng lalaki may kasalanan o may sala. Tingnan nyo rin ang sarili nyo, ka-inspired. Sa isa mga talaga namang dapat mong tandaan upang ang lalaki ay mag-message na sa'yo. Pangalawa, pwede mong gawin ka-inspired upang mag-message na ang lalaking mahal mo is dumistansya ka din muna sa kanya. Pangalawa, ka-inspired. Bakit naman ganyan ka-inspired? Didistansya? Eh, hindi na nga nagpaparamdam. Eh, yun na nga eh. Kahit anong gawin mo, kahit anong effort mo, ginawa mo ng lahat, nagmukha ka ng tanga, binaba mo na sarili mo, talaga naman ka-inspired, napahiya ka na, gumastos ka na ng pera, nagbigay ka na ng panahon, ng energy mo, lahat-lahat na, pero hindi ka pa rin kinakausap. Hindi pa rin nagre-reply. Ayaw pa rin magparamdam, wala pa rin message. Eh, dumistansya ka na muna. Bigyan mo ng space ang lalaking yan at ang sarili mo. Ka-inspired, huwag mong ipagpilitan ng isang bagay na hindi pa napapanahon. Hindi mo mapipilit ang isang tao kung ayaw niya pang kausapin ka. Hindi lahat ng bagay na gusto mo ay talagang pwede nang mangyari agad-agad ngayon. Maghintay ka ng tamang panahon. Maghintay ka ng tamang pagkakataon. Maghintay ka kung kailan siya muling talaga naman gaganahang muling kausapin ka. Magtiwala kasi kayo sa proseso. Kung siya ay no contact rule sa'yo, gamitan mo din siya ng no contact rule. Kung siya ay matigas sa'yo, dapat medyo may pride ka din. Kung siya ay pinagtatabuyan ka, respetuhin mo pa rin siya sa pamamagitan ka-inspired ng hindi mo siya papatulan, hindi mo siya habulin, hindi mo siya kukulitin at bibigyan mo siya ng pagkakataon na talaga naman mapag-isa. Hayaan mo muna siya. Huwag ka kasing makulit. Kung ano man dahilan, siya man ang may kasalanan o ikaw man ang may kasalanan. Ano man ang pinagawayan nyo, ano man ang dahilan kung bakit ngayon di siya nagpaparamdam sa'yo, ayaw niya mag-message. Diba? Dumistansya ka muna. Wala, ginawa mo na lahat eh.
Pinuntahan mo na sa trabaho. Gumawa ka na ng dummy account. Kinausap mo na pamilya niya. Panay tawag mo, panay text mo, panay chat mo. Nagpapapansin ka na sa Facebook niya, sa mga post niya. Lahat ginawa mo. Lahat binuhos mo na, pero ayaw kang kausapin, dumistansya ka. Bigyan mo ng respeto ang sarili mo. Hayaan mong bumalik ang halaga mo sa kanya. Huwag mong hayaang tuluyang mawala ang respeto niya sa'yo. Huwag mong hayaang tuluyang mawala ang interest niya sa'yo. Huwag mong hayaang tuluyang mawala ang attraction niya sa'yo. Huwag mong hayaan ka-inspire na tuluyan siyang talaga namang layuan ka at makita niya sa kanyang sarili na hindi ka na niya mahal. Hayaan mo siya ka-inspired muna. Kaya tuluyang nawawala ang pag-ibig ng tao dahil napakulit mo eh. Hayaan mo siyang makita muli ang halaga mo sa pamamagitan ng mamimiss ka niya. Oo, totoo. Ka-inspired, paano ako mamimiss nun? Bakit? Eh, ang dami kong nagawang kasalanan. Ano pa? Nag-cheat ako eh. Ano pa? Bungangera ako eh. Ano pa? Eh, talaga man napaka-toxic ko. Ano man ang dahilan? Ka-inspired. Palaging merong pangalawang pagkakataon. Palaging merong pag-asa. Magtiwala ka sa proseso. Eh, anong gagawin mo? Maghahabol ka? Pwede mas lalong magpapahabol yan. Maghahabol ka? Hindi niya makikita ang tunay mong halaga. Maghahabol ka? Talaga bang rerespetuhin ka ba niya pag ganon? Nirespeto ba yung mga taong naghahabol? Respeto ba yung mga taong naghahabol? Humingi ka ng tawad, humingi ka ng sorry kung nagkamali ka. Kung ikaw ang may kasalanan. Pero dapat, huwag naman yung sobra-sobrang paghahabol. Talaga naman ka-inspired, magtira ka sa sarili mo. At kung talagang lalaki ay hindi nagpaparamdam, ayaw kang kausapin, talagang ayaw kang makasama o makita man lang, dumistansya ka muna sapagkat sa mga pinakamaganda mong pwedeng gawin at desisyon sa buhay, sa inyong dalawa, sa inyong sitwasyon. Sapagkat ang lalaki ay makakapag-isip-isip at maaaring ka-inspired bumalik sa isip niya ang tsansa na baka patawarin ka niya o baka balikan ka niya. Totoo, may malaki ang porsyento na muli siya magparamdam sa'yo kapag binigyan mo siya ng pagkakataon na mapag-isa muna. Dumistansya ka muna, kaya mo yan, magtiis ka. Alam kong kaya mo. Oo na, mamimiss mo siya, malungkot, pero alam kong kaya mo. Kaya inspired, kailangan mo magtiwala sa proseso. Wala kang ibang choice kundi magtiwala sa proseso. Dumistansya ka, huwag mo siyang habulin upang magkaroon siya ng pagkakataon na talaga namang muli siyang magparamdam sa iyo, ka-inspired. Pangatlong pwede mong gawin ka-inspired para magparamdam na ang isang lalaki. Huwag mo na siyang hintayin mag-focus ibang bagay. Pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, hindi pwedeng puro ka lang hintay. Talagang ano yan, hindi ka magiging progressive, hindi ka magiging productive kapag ka puro ka hintay. May stress ka pa, baka magkasakit ka pa, at mapabayaan mo pa ang mga responsibilidad mo.
Tandaan mo, may mga binabayaran kang bills. Yung iba sa inyo, may mga pinapaaral na anak. Yung iba sa inyo, inaalagaan pang magulang, may mga pinag-aaral pa. May kailangan kang hulugan, may kailangan kang bayaran, may mga needs and wants ka. Titigil lang ba yun? Papabayaan mo lang yun dahil sa katangahan mo sa pag-ibig, dahil sa kabaliwan mo sa kanya? Huwag mo siyang huwag puro kahintay. Mag-focus ka sa ibang bagay, libangin mo sarili mo, huwag mo siyang kulitin, huwag mo siyang habulin. Mag-focus ka sa ibang bagay kung saan ka inspired, maaaring makalimot ka kahit papano. Alam ko, hindi ka totally makakalimot sapagkat pag-ibig yan. Mahirap kalimutan, mahirap kalaban ng pag-ibig. Mahirap kalaban ng puso. Kaya nga maraming makukulit sa inyo eh. Sabi na huwag maghahabol, naghahabol pa rin. Kaya nga maraming makukulit sa inyo, mahirap kalaban ng pag-ibig eh. Sinabi na huwag magmamahal ng sobra, sobra pa rin nababaliw sa pag-ibig. Matitigas ang ulo, nauunawaan ko. Bakit? Sapagkat ang mga kababaihan ay emosyonal. Talaga naman ka-inspired, pero kahit papaano nakakatulong ako, nakakatulong kami, na mabawasan man lang. At kahit papaano ay maging logical ka o gamitin mong utak mo. Para hindi ka naman maging sobrang kawawa at manaig ka pa rin kahit papaano sa puso ng lalaking mahal mo. Diba? Ka-inspired. Sin sa mga sikreto. Bagay na pwede mong gawin kapag hindi nagpaparamdam ng lalaki. Tumigil ka na sa panihintay sa kanya, tumigil ka na sa panay, sabihin natin wala ka nang ginagawa kundi maghintay lang sa kanya, sapagkat miss na miss mo na siya, sapagkat lungkot na lungkot ka na, pero may magagawa ka ba? Ayaw kang kausapin, di ba? Ayaw kang kausapin, kaya naman ka-inspired ang oras mo ay ituon mo o i-focus mo sa mga bagay na talaga namang importante din naman sa buhay mo upang hindi ka tuluyang malugmok at kung sakaling bumalik siya ay okay ka pa rin. At ipakita mo sa kanyang kayang mabuhay pa rin ng matatag at masaya kahit wala siya, di siya nagpaparamdam sa iyo. Ipakita mo na kaya mo pa rin maging masaya at talaga namang palaban sa buhay kahit wala siya, di siya nagpaparamdam sa iyo. Ipakita mo sa kanya at sa lahat na kaya mo kahit hindi kayo nag-uusap ngayon. Kaya inspired sa isang mga talaga namang katangian na dapat meron ka upang bumalik ang paghanga niya sa iyo at di niya isipin nanalo siya, hindi niya isipin nagtagumpay siya sa no contact rule niya sa iyo. Lumaban ka ka-inspired upang magkaroon ng pagkakataon ng lalaki na magpakumbaba sa iyo pag nakita niyang kaya mo kahit wala siya. Isa yun sa mga sikreto upang lalaki bumaba ang pride sa iyo. Kapag nakikita niyang lumalaban ka kahit wala siyang paramdam sa iyo, ka-inspired siya sa mga sikreto upang mag-message na ang lalaking mahal mo sa iyo, ka-inspired. Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired kapag hindi nagpaparamdam sa iyo ang isang lalaki, imbis maghabol, mag-imbestiga at makiramdam. Pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Makiramdam at mag-imbestiga. Oo, kaysa naman sa maghabol ka. Mangulit ka ng mangulit, gawa ka ng gawa ng dummy account. Stalk ka ng stalk sa kanya. Kinukulit mo yung pamilya, kaibigan niya. Hindi ka ba nahiya? Kababae mong tao, habol ka ng habol. Para kang asong gala.
Para kang asong nakawala sa kulungan mo. Ganyan ka pa pinalaki ng magulang mo. Yung iba sa inyo, nag-aral pa sa mataas na paaralan. Ang gaganda pa ng trabaho. Ang tataas pa ng katungkulan sa kumpanya. Yung iba sa inyo, ang yayaman pa. Alam ko, marami nanonood sa akin ngayon, mga milyonaryo eh. Maraming nanonood sa akin dyan, mga doktor. Lawyer pa nga yung iba eh. Diba? Bakit ka maghahabol? Maghahabol ka lang sa isang lalaki na ginaganyan ka, na hindi nakikita ngayon ang tunay mong halaga. Kaya naman ka-inspired. So sa mga pwede mong gawin, imbis na maghabol ka, makiramdam ka, mag-imbestiga ka. Nang dahan-dahan at maingat at tahimik. Ano ba talaga ang pinakadahilan? Baka yung akala mong dahilan, hindi pa pala yun yung pinakadahilan. Di ba yung nasa isip mo, kasi hindi siya nagpaparamdam kasi ganito. Hindi niya ako mini-message, hindi siya nagre-reply po kasi ganito. Baka meron pang mas ibang dahilan o mas may dahilan pa doon. Baka, ito hindi naman sa ano maging real talk tayo dito. Baka meron siyang iba. May bago siyang nakakausap. O baka may bago na siya. O kaya naman baka may sakit siya, may karamdaman siya. Ayaw niyang may sakit siya, ayaw niyang maging pabigat sa'yo. O kaya naman baka sabihin natin tinatakot siya ng pamilya mo. Yung iba kasi tutol eh, di ba? Ayaw nung magulang ng babae dun sa lalaki. Minsan tinatakot yan. Tinatakot yan. Tapos, maaaring kung ano man dahilan niya, di ba? Huwag ka mag-isip ng puro negatibo. Isipin, baka may iba na, baka may iba na. Ito naman, lawakan mo utak mo. Yun lang ba pwedeng maging dahilan? Napakadaming dahilan. Hindi, may iba na yun, may iba na yun, may babae na yun. Yun lang ba talaga pwedeng reason? Kayo, ang kikitid ng utak nyo talaga eh, yung iba sa inyo eh. Diba? Kaya makiramdam, mag-imbestiga. Bago ka magsalita ng tapos, dapat may ebidensya ka, dapat alam mo. Hindi yung, hindi, may chicks yun, may babae yun, babaero yun eh. Hindi ganun. Maraming pwedeng maging dahilan ng tao. Ikaw ba, gusto mo bang husgahan ka ng iba? Gusto mo ba na i-judge ka ng ibang tao? Ayaw mo, di ba? O wag ka din ganun. Kaya ka-inspired. Sa iyo sa mga talaga namang sikreto, bagay na pwede mong gawin kapag hindi nagpaparamdam ng lalaki. Huwag ka din muna magparamdam, huwag ka mangulit, huwag ka maghabol. Habang tumataas ang value mo sa kanya, inaalam mo naman ang totoo. Bagay na pwedeng gawin kapag lalaki ay talaga namang ayaw kang kausapin, ka-inspired. Ano man pwedeng gawin ka-inspired kapag hindi nagpaparamdam sa iyong sa lalaki, kumilos at talagang gawin ang mga bagay na magpapaganda sa iyo. Panlima, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Alam nyo, imbis na maghabol ka, kung di man siya nagpaparamdam, ginawa mo na lahat, ayaw ka talagang replyan. Ginawa mo na lahat, ayaw ka talagang kausapin. Ginawa mo na lahat, ayaw ka pa rin talagang makita, makasama, o diba, i-message. Eh, kumilos ka na lang, gawin mo yung mga bagay na magpapaganda sa'yo at sa buhay mo. O, lumabas ka, di ba? Makisama ka sa mga kaibigan mo. Mag-parlor kayo, magpaganda ka ng buhok, magpa-facial Facial wash ka, ganun ba yun? Magpamassage, mag-relax. Bumili ng mga magagandang kasuotan. Ka-inspired, wala akong budget para dyan. Ka-inspired, wala kaming pera. O di sige sa bahay, mag-exercise ka, mag-diet ka, mag-jogging ka. O sabihin natin, mag-skincare ka na lang kung ano yung kaya mong skincare o bilhin. Basta gumawa ka ng paraan para mag-improve ka. Mag-self-improve ka. Yan ay isa mga pinakamagandang desisyon na pwedeng gawin ng isang tao, lalaki man o babae, kapag siya ay iniwan. Kapag siya ay talaga namang pinagpalit sa iba. Kapag siya ay talaga namang hindi nagpaparamdam yung partner niya o yung taong mahal sa kanya, imbis na maghabol siya, ang isa pinakamagandang dahilan o pinakamagandang talagang desisyon o paraan niya sa buhay niya ay mag-self-improve. Unahin ang sarili, mahalin ang sarili, pahalagahan ang sarili, respetuhin ang sarili. Imbis maghabol, imbis magmukhang tanga, imbis na pagpilitan ang sarili niya sa isang tao na talaga namang nilalayuan siya. Ka-inspired, tandaan mo, minsan ka lang mabubuhay sa mundo at maikli lang ang buhay at maaaring bumalik na siya. Ang ikalawang pagparito, talaga naman maikli lang ang buhay. Bakit mo sasayangin ang oras mo sa paghahabol sa isang tao na talaga naman, ka-inspired, hindi nakikita ang halaga mo ngayon? Tingnan mo, magdagdag ka muna ng halaga mo sa sarili mo o ibalik mo ang dating value mo. At makikita mo ang totoo. Ang katotohanan na talaga namang tunay ang sinasabi ko. Mahalin mo muna ang sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo sa mga ganyang sitwasyon at sa mga mahihirap na sitwasyon tulad sa pag-ibig at relasyon. Kaysa na maghabol ka sa isang tao na ayaw magparamdam sa iyo at maaaring dumating ang araw na siya ay muling kausapin kapag nakita niya muli o naramdaman niya muli ang value mo, ka-inspired. Pang-anim, ka-inspired, na pwede mong gawin, pinaka pwede mong gawin, ka-inspired, upang lalaki ay muli na magparamdam sa iyo is huwag niyong kakalimutan na matutulungan kayo ng Panginoong Diyos Ama. O pamakas pa niyo ng pang-anim, pinakahuli, pinakamahalaga. Kinakalimutan niyo kasi. Kinakalimutan niyong mag-pray, manalangin, lumapit sa Diyos. Diba? Umaasa kayo sa sarili nyo. Oo, nakakatulong kami. Salamat. Nanonood pa rin kayo sa amin. Pero, sinasabi ko rin sa inyo, lumapit kayo sa Diyos. Ewan ko, may nagsasabi rin ibang love coach o love guru ng ganito. Pero ako, sasabihin ko to, huwag kalimutan ng Panginoong Diyos. Sapagkat, oo, nagbibigay ako ng mga teknik, diskarte, paraan, sikreto, mga paraan para muling manumbalik ang pag-ibig, pagmamahal at halaga mo sa lalaki. Pero, ang pinakalagi kong sinasabi sa inyo, ang pinakasikreto, diba? Sabi ko nga, bago kayo manood sa akin, lumapit kayo sa Diyos muna eh. Lumapit kayo sa Panginoong Diyos. Humingi kayong tulong sa Panginoong Diyos, sa Ama, di ba? Isipin mo, kaya niyang lumikha ng langit at lupa eh. Kaya niyang lumikha ng napakalawak na karagatan, ng dagat. Kaya niyang bumuhay ng patay.
Di ba? Kaya niya rin bumawi ng buhay. Kaya niyang paunlarin ka, kaya niyang paghirapin ka. Yun pa kayang ibalik yung lalaking mahal mo? Napakasimple lang sa Panginoong Diyos yan. Magtiwala ka sa Panginoon, lumapit at huwag kang makalimot sa Kanya. So yun sa pinakasikreto ka-inspired upang lalaking mahal mo ay talaga namang muli nang mag-message sa'yo. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao. At sa mga hindi pa po nakasubscribe and maka-inspired, click nyo po yung subscribe and click nyo rin po yung notification bell upang ma-notify kayo pag may bago po ang i-upload na video dito. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise ay pakimessage lang po sa aking Facebook and profile picture ko, pakihanap po at pakimessage ako sa messenger. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. At ating pag-usapan ang inyong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!